Alam mo ba kung ano yung nag-iisang trabaho na sobrang hirap? Yung pinakamahirap na trabaho? Trabaho na araw-araw OT? Trabaho na araw-araw paggising mo pa lang kailangan tatrabahuhin mo na? Trabaho na walang pahinga? Trabaho na walang sahod? Merong ganyan. Merong ganyan, di lang napapansin. Hindi lang napag-uusapan. Alam mo kung ano yon? Pagiging housewife. Di ba? Pagiging may bahay. Pagiging isang ina. Totoo, di ba? Nananawagan ako sa lahat ng nanay dito, lahat ng may bahay dito, lahat ng may anak dito. Panoorin niyo tong video na to kung tama lahat ng sasabihin ko. Napakahirap pala talaga maging isang housewife, ano? Paggising mo sa umaga, mag-aasikaso ka. Naglilinis ka ng bahay habang nag-aalaga ka ng bata. Ikaw magbabudget ng binibigay sa'yo ni mister na sahod niya. Naubos na yung oras mo araw-araw, matutulog kang puyat, gigising kang pagod. Tapos bukas ganun ulit. Aasikasuhin mo yung bahay, aasikasuhin mo yung bata. Magluluto ka, maglalaba ka, maglilinis ka, mamamalansya ka. Maghuhugas ka ng pinagkainan. Ikaw gagalaw sa buong bahay. Tapos ano kapalit? Pag-uusapan ka ng ibang tao. Palamunin ka lang daw. Tapos minsan ke-questionin ka pa bakit wala nang natira sa pera. Saan mo dinala yung pera? Saan mo ginastos? Tapos ikaw sasagot ka, "Hindi mo ba nakikita? Hirap na hirap na ako mag-budget araw-araw." Ke-questionin ka pa. Hahanapan ka pa. Wala kang choice kundi gawin yung mga trabaho na yun araw-araw. Kahit na minsan marami kang naririnig na pinag-uusapan ka, napakadali lang naman yung ginagawa mo, nasa bahay ka lang naman. Hindi naman ikaw yung nagtatrabaho. Simpleng-simple lang yung gagawin mo. Gusto ko lang malaman ng lahat ng mga nanonood dito na huwag niyong minamaliit yung mga babae porket nasa bahay lang sila. Hindi porket na andun lang sila, nasa bahay sila, di sila umaalis, eh wala na silang ginagawa. Sobrang hirap na trabaho. Sobrang nakakapagod. Pero wala silang choice. Kailangan nilang gampanan yung responsibilidad nila. Na minsan, yung iba pa nga dyan, oo, masakit to kung sa masakit, pero ang trato sa inyo, katulong na, di ba? Minsan sasabihin ng mga nanay natin, "Hirap na hirap na ako maglaba, suot lang kayo ng suot ng damit. Ano ba, baso na lang, hindi nyo pa mahugasan. Nakaayos na yung damit mo, kukunin mo pa yung nasa ilalim na hindi mo man lang maibalik ng maayos." <laughs> Di ba? Pero yung simpleng mga bagay na yun na ikaw nang ikaw yung paulit-ulit na nag-aayos, no, nakakapagod, di ba? Araw-araw, ganun yung ginagawa mo. Araw-araw, bakit ganun? Parang hindi nila maintindihan. Tapos ikaw pa yung ituturing na walang kwenta sa bahay. Ikaw pa yung sasabihan na hayahay. Mga tol, alagaan nyo din yung mga asawa nyo. Hindi porket bumili ka ng bagong electric fan, hindi porket bumili ka ng aircon, hindi porket bumili ka ng bagong washing machine, reward mo na yon sa misis mo, hindi. Ikaw pa rin naman makikinabang nun eh.
Regaluhan mo din kahit paminsan-minsan ng mga bagay na marirealize niya na na-appreciate mo yung ginagawa niya. Igala mo, dalhin mo sa salon, sa spa. Bilhan mo ng isang bagay na wala naman talagang kinalaman sa bahay para lang sa kanya. Simpleng ganun, masaya na yan. Lahat ng pagod, tanggal yan. Tama, di ba, mga madam? Tong video na to para to sa lahat ng kababaihan, sa lahat ng nasa bahay. Isang trabahong hindi mo pwedeng hindian. Isang trabahong walang sahod pero hindi ka pwedeng mag-resign. Isang trabahong napakahirap pero marami silang nasasabi sa'yo. Mga madam, pakatatag lang ha. Kung kinakailangang iparinig nyo to sa mga kasama nyo sa bahay, iparinig nyo. Baka sakaling magbago yung pagtingin sa inyo. Baka sakaling matauhan at maintindihan kung gaano kahirap yung pagiging housewife sa bahay nyo. Baka kasi hindi nila naiintindihan na kahit araw-araw mong sinasabi sa kanila kung gaano ka kapagod sa kanila, wala silang pakialam. Baka sakali pag narinig nila tong mensahe sa video na to, maintindihan nila. Alagaan nyo si misis. Asawa yung kinuha mo, hindi katulong. Kuha! <laughs> Let's go!